Sa kabila ng pagtatapos ng multilateral maritime exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, tuloy pa rin ang iba pang aktibidad sa ilalim ng Balikatan twenty twenty-four, kabilang na ang amphibious exercises. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Matapos ang makasaysayang multilateral maritime exercise ng Amerika, Pilipinas at France sa West Philippine Sea, tuloy ang iba pang aktibidad ng Balikatan Exercises twenty twenty-four, kabilang ang amphibious exercises ngayong Martes. Kalahok sa amphibious exercises ng Balikatan twenty twenty-four ang mga tauhan ng Marines at Navy. Sakay nitong landing craft unit na ibinaba mula roon sa B R P Davao del Sur, patungo tayo sa lugar ng pagsasanay sa Rizal, Palawan. Mula sa dalawang L C U na dumaong sa pampang ng Barangay Kampong Olay sa bayan ng Rizal, nagsagawa ng amphibious landing ang mga Pilipinong tropa mula sa third Naval Combat Engineering Battalion at ang Marine Battalion Landing Team nine.
This is uh, an operation wherein we utilize yung ating barko as the platform for our Philippine Marine Corps sa kanilang ship-to-shore movement or uh, ship-to-objective maneuvers.
Isa sa ipinamalas sa pagsasanay ang obstacle breaching capability ng amphibious raid. Matapos ito ay nag-formation at ipinakita ang pagbibigay seguridad sa lugar kung saan din gagawin ang live fire exercise ng High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ng Amerika at one oh five millimeter howitzer ng Pilipinas sa Huwebes. Sa mga amphibious operation, malaking tulong ang magandang barko gaya ng B R P Davao del Sur sa pagdedeploy ng mga landing craft unit.
This will give us an edge, especially right now that we are in a archipelagic country. Uh, if we are to maneuver from the sea, na kailanganin talaga natin itong barko para maipadala ang ating puwersa dun sa beach landing site.
Sa gitna naman ng pagsasanay, naroon ang mga tropa ng Amerika at tila naipakita ang tunay na kahulugan ng Balikatan. Nabalahaw kasi ang buggy na sinasakyan ng mga Amerikanong Marines, kung saan to the rescue ang ating Philippine Marines upang tumulong. Samantala, sa silangang bahagi, patuloy na minamanmanan ng Philippine Navy at Coast Guard ang mga Chinese research vessel na namataan malapit sa Catanduanes. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, kasalukuyan nilang minomonitor ang Chinese vessel na may pangalan na Shen Ku na nakitang nagbaba ng unidentified equipment sa bahagi ng East Catanduanes na posibleng ginagamit sa maritime research. Inangat din umano pabalik sa nasabing barko ang kagamitan base sa nakuhanan ng aerial surveillance ng Philippine Air Force. Kasabay nito, nakatanggap din ng Navy ng ulat hinggil sa tatlong barko ng China na una nang nagpakita nito lamang nakaraang taon. Pero ayon kay Trinidad, wala silang nakikitang aktibidad maliban sa pabalik-balik na ruta nito sa pagitan ng Samar at Catanduanes.
As of yesterday, they were just monitored there. No any activity, no any untoward activity being conducted. I expect them to leave after B K.
Nakikipag-ugnay na rin sa ngayon ng A F P sa iba pang ahensya ng pamahalaan para alamin kung may posible bang banta ang presensya ng mga nasabing barko ng China na nagkataong kasabay ng Balikatan Exercises twenty twenty-four. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.